Okay, may pupuntahan tayo ngayon na isang building. Ah, hinihintay lang natin yung mga bumbero kasi itetest nila yung ano, ginawa namin na F D A S, yung fire alarm system, kung magiging approve sa kanila. So sasama tayo sa kanila kasi tayo yung mag ano, ma mag-ooperate doon sa panel. Ah, itetest natin ng actual yung mga device kung gagana. So sasamahan natin yung mga bombero, yung sa Bureau of Fire.
Siya rin yung may-ari. Yung
Ah, manager po.
Okay, ito na. So, observe lang tayo mga electrician gala kasi medyo nangangamba rin kami.
Go, sir, go.
Okay, okay. Ah, wait, ah, uh, ready na. Taurus, sixteen seconds.
Isa, sixteen seconds daw. Nako, bagsak. Kailangan ten seconds lang eh.
Taurus, ah, reset. Pagbibigyan ko pa ng isa.
Okay, pagbibigyan pa daw ng isa. Bali, dalawang grupo kami. Ah, bali, yung, yung isang grupo, ah, nandun sila sa mga device, sa mga smoke detector.
one, two, three, testing.
Ah, ina-actual nila yung pagpapausok. Tapos ako naman, nandito naman ako sa may mismong panel. So, bali ako yung ah, nagpapatigil pagka yung nag-alarm na yung ano, yung alarm bell.
Ah, Taurus, proceed na kami second floor. Check na kami sa call point.
Ilan ang call point nyo?
Okay, para set na.
Ah, para set.
Para set na, pre.
Ilan ang call point nyo? Dito sa baba.
Kada isang floor po, meron po kaming isa.
Isa lang nilagay?
Hmm.
Proceed na kami sa third floor.
Pa-reset po. Re-reset po yung manual call, call point. Okay na kaya? Okay na po.
Okay, tapos na kami mag-test mula ron sa first floor, second floor at saka sa third floor. So, yung ibang mga device hindi sila nag-alarm ng ano, bali umabot ng fifteen to sixteen seconds bago nag-alarm. Eh, kailangan gusto nung mga taga-bombero na ano, ah, ten seconds lang. So hindi nila na-meet yun.
Okay guys, katatapos lang ng inspection ng aming install na ano na fire alarm and detection system. Ah, kasama namin yung mga ano taga Bureau of Fire. So tinis namin yung lahat ng device kung ano kung gumagana. So gumana naman, kaso ang problema mayroong ano, mayroong itinakda na segundo na ang ano ang electrical code para ma-receive ng fire alarm yung usok. Eh kaso ten seconds lang daw yun. So hindi ko pa nababasa yun, pero titingnan natin mamaya. Pero yun nga, sabi nga ng bumbero, ano, hanggang kailangan mga ten seconds uh, mag-alarm na yung mga device, yung fire alarm namin na in-install. So sa kasamang palad, dalawang zone yung bumagsak. Bali do sa second zone, ah, yun lang ang pumasa. So sabi nung ano nung bumbero, ah, gawa namin ng paraan. Sa oras na magawa namin ng paraan, babalik sila para itisuli, para makapasa sa ano sa Bureau of Fire. At para hindi rin mapasara yung ano yung building na install <laughs> namin. Sa totoo lang, talagang sobrang bilis noon, ten seconds. So technique na lang talaga dapat siguro yung gagawin natin doon sa susunod, yung para sa pagpapausok. Kasi medyo mahangin doon sa lugar na ano eh, na third floor at saka doon sa first floor. Bukod sa mahangin, ah, mataas din yung ano, yung tayo nung ano nung mga device sa smoke detector. Kaya siguro yun ang naging dahilan, kahit pausukan mo siya, ah, hindi agad tumatama ron sa ano, hindi agad na detect nung ano nung smoke detector. So siguro sa susunod, lilinisin na lang muna namin yon, tapos ah, testingin namin ulit lahat.